Ayun po, good morning po sa ating lahat. Tara po, yan, tayo po ay umpisa na uli ng harvest natin ang kangkong. Oho, yan. Tayo po na may araw-araw dati, kumbaga mas nadadagdagan pa po ngayon. Talagang po pwede na po uli. Ganda ng panahon ah. Oh. Brian! Agap mo ah. Yan na po yung ating mga kangkong. Oh. Panimula na po uli ng harvest. Magtutuloy-tuloy na po uli yan. Oh. Oh. Yan, sama-sama po tayo. Ngayon po ay malago na uli. Yung po ating araw-araw twenty, minsan nagta thirty pa, atin po nasuportahan habang tayo pinagpapalago nito. Ngayon po nasa forty ang ating order, forty fifty. Ayos po ang kangkong, sibol uli. Sibol uli yung ating hinihintay. Oh.
Fresh kangkong talaga po yung ano, hamog pa yung nagbabasa. Mag-aano ka? Nag-aani na uli. Baka tumuyok ay. Iba-iba rin po yung tayo maagap lumusong. Unang-una, marami nagagawa. Pangalawa po, marelax sa katawan. Yung tayo aabutan po ba dito ng halos maaga pa. Oh. Ako po ay alwang-alwan sa pakiramdam.
Oo. Hindi na po natin na huhugasan at may natural na basa pa po ito. Yung hamog pa ba niya? Yan. Uh. Ano ka? Oo. Loob. Kalasin tutudasin ninyo ang mga damo ah. Malakas ang tama na yan ano. <laughs> Walang tama. <laughs> Ha? <laughs> Titingin ka muna sa likod. <laughs> Talaga ikaw ay. Simpleng naghugas na po dito ay yung sariling hamog. Oh. Oh. At saka po good news ngayon, ang lahat po, halos lahat ng gulay tumaas. Bale ito po yung nagdagdag na rin. Meron na rin po tayong ilan dito, fifteen ang binta. Oh. ten to fifteen. Pa trenta na po ito, may isa na po nakasibat. Oh, mas maagap.
Oh, yari na. Ito na ho yung pinagkuhaan ng trenta oh. Mahigit ka, ah, yan, ito po. Oh. Mahigit kalahati po pag isusuma oh. Yan. Ito po ay paktura sa motor. Isa sa punyong. Isa sa ibabaw. Paktura sa na rin isa.
Lalabitin ko muna rin.
Lalabitin ba? Magaling rin pasahero ni Kuya Ricky. Itatanong mo kung mamaya uli.
Oo.
At saka ka L B, magtanong ka rin. Yan, paktura na po ang tawag dyan. Oo. Diretso na ho. Hali po ako maabala pa. Di binabayad na natin. Oh. Yan.